Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to ay maglalagay tayo ng kawayan dito sa ating talungan mga kagulay. Ano nga, nagawan ko na dati ito ng vlog, pero siyempre kailangan na i-update ko kayo dito kung anong ginagawa ko dito sa aking talungan mga kagulay. Ito nga yung paglalagay ng kawayan mga kagulay. Gawa nga ng tatalian natin tong talong natin mga kagulay. Yan, kung mapapansin nyo, may mga kawayan na lahat dyan mga gulay. Sobra kalahati na yung nalalagyan ng kawayan mga kagulay. Ayun nga, kaya nilalagyan ng kawayan mga kagulay ay para pagtatalian. Ito, papakita ko sa inyo mga kagulay. Pero wala pang nilalagay na tali mga kagulay. Kumbaga itong vlog na to, papaliwanag ko lang kung bakit na naglalagay kami ng kawayan mga kagulay. Ito siya. Ito, kaya meron kami mga ganito mga kagulay. Ito ay itatali dito mga kagulay. Yan, tatali dito papunta doon mga kagulay, saka isang kawayan na lang naman doon mga kagulay. Tapos halimbawa to nakatali na mga kagulay dito, to nakatali. Popruningan naman to mga kagulay. Yan, manggagaling dyan yung twine mga kagulay, dadaan dito. Ayan, yan yung Y niya mga kagulay. Diyan naman itatali yung cable tie mga kagulay dito sa banana twine mga kagulay. Ang purpose talaga nun mga kagulay, para kapag humangin-hangin nga, hindi natin masasabi kasi ang panahon mga kagulay, kung minsan walang ulan pero malakas ang hangin mga kagulay. Gumaganyan-ganyan yan mga kagulay. Yan. Siyempre kapag gumaganyan-ganyan lagi yan mga kagulay, may tendency na may stress yung talong natin mga kagulay. Yan. Ang purpose din noon paglalagay ng tali dito sa at saka mga balag mga kagulay, para hindi talaga matumba mga kagulay. Yun yung purpose noon. Yan. Kumbaga ginagawan ko to ng vlog o kaya video mga kagulay para makita nyo yung mga pamamaraan ko mga kagulay. Hindi porket ginawan ko ng vlog o kaya video mga kagulay tapos napanood ninyo eh gagayahin nyo niya mga kagulay. Nasa sa inyo na lang po yan mga kagulay. Ngayon lagi ko sinasabi na okay lang na gayahin nyo mga kagulay, okay lang hindi mga kagulay, walang mawawala sa akin. Kumbaga ito, magiging basihan lang ninyo para sa pagtatanim nyo ng talong mga kagulay. Kaya ginagawan ko siya ng vlog o kaya video mga kagulay. Kasi yan na siya oh, matatangkad na rin yung mga ano natin mga kagulay. Although meron yung mga nahuhuli mga kagulay. Titignan natin yung mga saan yung mga nahuhuli. Pero dito halos pare-parehas lang mga kagulay. Ayan, halos pare-parehas lang naman yung tangkad niya dito. Ayan, may mga kawayan na siya. Yung mga sa mga ano, mga dati nang naka-subscribe sa akin, dati nang nanonood sa video ko, sa vlog ko, ay alam na nila to mga kagulay, alam nila kung anong purpose nito. Kumbaga ginagawa ko pa rin siya para sa mga bagong subscribers natin, makikita rin nila kung ano yung diskarte natin mga kagulay. Kumbaga magiging basihan nila. Pero sa ano naman, marami na rin gumagaya ng ganito. Hindi lang naman ako ang gumagawa na ito mga kagulay. May mga vlogger din kayo siguro mga mapapanood na may mga ganito mga kagulay. Yan. O kaya may mga nagtatanim na hindi gumagawa ng video o kaya vlog na ginagawa rin yung ganito, yung pamamaraan kong ganito mga kagulay. Hindi lang po ako yung gumagawa nito. Kumbaga talaga yung purpose nito para makita nyo kung ano ba yung halaga ng may kawayan at saka yung mga walang kawayan, kung ano yung advantage. Yun nga, yung sabi ko nga, kapag malakas ang hangin, hindi siya basta-bastang matutumba mga kagulay kapag ganitong may balag. Kasi yung mga iba na nanood na dati sa mga video ko, sabi nila, akala daw nila mga ano lang binabalagan, mga sitaw, pipino. Pero pati rin po to, kahit nga mga kamatis, binabalagan din po, mga ganon mga kagulay. Para hindi lang talaga siya matumba kapag sa oras na yung mahangin-hangin na mga kagulay. Kapag mahangin-hangin na, yun nga, para hindi siya matumba. So yan, kung makikita nyo, tsaka yung asawa ko naman doon mga kagulay ay nagsisimula na mag-pruning mga kagulay. Papakita ko rin nyo sa inyo para din doon sa mga hindi pa nakakapanood ng mga dati kong vlog o kaya video kung paano mag Y pruning mga kagulay. Pero isi-separate ko na lang yung video na yun o kaya vlog na yun mga kagulay para hindi maghalo dito. Kumbaga itong vlog na to o kaya video ay tungkol lang dito sa pagkakabit ng kawayan. Tsaka doon nga sa itatali ito mga gulay, hindi pa naman ngayon kuhan kasi hindi pa napruningan. Yan. Huwag kayong mag-alala mga gulay at gagawan ko pa rin siya ng vlog o kaya video para makita nyo rin yung sunod-sunod ng pagkakayari dito sa mga pamamaraan ko, kumbaga mga kagulay. Yan, hanggang dun yan mga kagulay. Almost 5K to mga kagulay na puno ng talong. Pero yun nga, hindi na rin natin siguro masabi kung 5K talaga to mga kagulay kasi meron talagang hindi rin kasi natin masasabi na perfect na mabubuhay lahat ng tinanim natin mga gulay. Yan. O, kung makikita nyo mga kagulay, may mga bulaklak na siya. Ayan. Halos lahat naman mga kagulay may mga bulaklak na. Ayan. Oh. Kahit igala ko kayo dito mga kagulay, may mga bulaklak na talaga. Ayan. Kaya kailangan na namin mag-pruning. Ayan siya mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Ayan, para makita nyo, gagala ko dito, meron yung mga nahuhuli talaga dito mga kagulay. Ayan oh. Mga malalaki na rin talaga siya mga kagulay oh. Ayan. Ito yung mga nahuhuli mga kagulay.
Kaya ang plano ko dito mga kagulay ay tanggalin yung unang bulaklak mga kagulay para mag-focus muna siya sa taas. Kasi kanya-kanya naman tayo ng pamamaraan mga kagulay. Meron ngang ano, kaya nga lagi ko sinasabi, nasa sa inyo po yan kung gagayahin nyo hindi. Meron kasi akong, ewan ko kung bashers ko ba siya mga kagulay. Isa rin siyang vlogger mga kagulay na pinipilit nga niya yung pamamaraan niya na gayahin ko. Eh ako iba naman ako, hindi ko pinipilit yung pamamaraan ko. Kung ano lang kung natipuhan nila yung pamamaraan ko, okay gayahin nila, okay lang, hindi. Huwag natin pong ipipilit sa ibang magtatanim yung pamamaraan, kanya-kanya natin pamamaraan. Ito, ginagawa ko lang talaga to ng video para makita rin nila. Kaya nga lagi ko sinasabi na nasa inyo po kung gagayahin nyo o hindi. Kasi parang naging basher ko na rin po kasi may nagtanong sa akin doon sa Facebook ko na kung magkano daw yung gastos ko. Kasi ang inaano niya sa akin ay magastos daw ako. <laughs> Magastos daw ako kasi nag-aabono pa daw ako. Ewan ko kung napanood niyo na yun yung vlogger na yun. Hindi ko naman siya sinano, hindi ko na nga binanggit yung pangalan niya mga kagulay eh. Kasi pinipilit niya na gayahin ko yung style niya. Sinagot ko na nga siya na may kanya-kanya po tayong pamamaraan. Kumbaga kami gumagawa kami ng mga video. Ako naman hindi ko pinipilit na sa inyo pa rin yan na nanonood, sumusubaybay kung gagayahin nyo hindi. Oh, yun mga kagulay, titingnan natin dito. Yun, meron nang lumabas na bunga mga kagulay. Ayan yung mga nauuna. Ayan. May lumabas na. Ito kapag lumaki naman to, sasayad talaga dito mga kagulay. Ayan. Kasi yung iba, nagtatanggal talaga ng unang bunga para mag-focus dito sa taas. Ito yung mga unang na sinubukan na na pruning mga kagulay. Tignan nyo naman, talagang luma na na pruningan. Ano? Ayan, makikita nyo na magpo-focus talaga siya kaysa dito sa hindi pa napupruningan mga kagulay. Ano? Yan, pagmasdan nyo mga kagulay. Ayan. Although may mga bulaklak na siya pero kakaiba to. Itong nauna na napruningan, tignan nyo. Sanga na, sanga na, sanga na siya mga kagulay. Ano? Yan, sanga na siya ng sanga. Basta ipapaliwanag ko sa inyo mga kagulay kapag ito yung magpo-pruning na kami. So maraming maraming salamat po sa mga manunood nitong video na to, kaya vlog na to. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pamamaraan ko. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.